Hindi naaaninag sa ilang lugar sa Batangas ang Bulkang Taal dahil sa makapal na fog. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez.
Walang Bulkang Taal ang nagpakita sa mga residente ng Barangay Halang sa Lipa City, Batangas kaninang umaga. Maging ang bundok ng Makulot, hirap ding mabanaag ayon sa PhiVolcs dahil ito sa makapal na fog. Wala raw volcanic smog o vog sa lugar.
Based doon sa IP camera namin, walang steaming yung Taal Volcano. Most likely, ordinary fog lang yan. Umulan daw kaninang madaling araw, di ba? Parang nag-evaporate lang siguro yung tubig.
Hindi na bago para sa mga residente ang ganitong paligid. Ang lawa, kalmado kaya tuloy ang hanap buhay sa pangingisda.
Ay pag naulan dyan, laging parang nagkakaroon siya ng usok.
Ay wala akong nararamdamang ano, sadya hong ganyan lang talagang ano kung minsan. Wala. Yan yung tawag kung minsan kita namin pagka yan ay nausok na.
Wala rin daw nalalanghap na asupre sa lugar. Sa nakalipas na 24 oras, apat na mahihinang paglindol sa Bulkang Taal ang naitala ng state volcanologist. Mahigit 10,000 tonelada ng sulfur dioxide ang pinakahuling volume na nairehistro ng ahensya.
Hindi pa ulit kami nakapag-measure. Dapat may steaming muna saka kami mag-measure.
Wala naman daw dapat ikapangamba pero hindi daw dapat inaalis ng mga residente ang pagiging alisto. Mag-monitor sa paligid kung nagkakaroon ng hindi pangkaraniwang aktibidad ang Taal. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.